Tulog na tulog na nga kami sa tent nang bigla kaming gisingin ni Sir Canegro Vlog. Niyaya nga niya kami na umakyat daw kami dito sa bukid. First time nga lang nitong mga kasama namin na umakyat dito sa bukid, kaya naman for the go. Syempre, hindi rin naman makukumpleto ang Corregidor Island mo kapag hindi ka pumunta dito sa bukid. Ayan nga, tingnan niyo naman, ang dami nga namin ngayon. Sila nga pala yung mga pamilya ni Sir Canegro Vlog. The best talaga dito sa Corregidor Island dahil ang dami nyo ngang pwedeng mapuntahan. Mga magagandang view na pang Instagrammable din talaga. Di ka rin naman mapapagod umakyat dito sa bukid dahil hindi rin naman masyadong matarik at saka meron naman ding hagdanan. Pagdating nga namin dito sa may kalagitnaan ay naisipan nga namin na mag-picture-picture na din muna.
We love Corregidor! We love Corregidor!
Syempre, we love Corregidor talaga, kaya mandatory nga na sinasabi namin yan kapag nandito kami. Hindi rin kumpleto ang pag-akyat mo dito sa bukid kung wala kang picture dito sa puno ng niyog na to. Nga rin talaga to sa pinaka the best na spot at binabalik-balikan rin ng mga turista na pumupunta dito sa Corregidor Island. Kung matatakutin ka ngang umakyat dito ay meron din namang kawayan na pwede nyo ngang hawakan. Ako nga ay sanay na sanay na kaya umakyat na nga lang din ako na mag-isa. Nang matapos na nga kaming makapag-picture doon ay pumunta naman kami dito sa tinatawag nilang The Little Batanes. O diba, tingnan nyo naman, para ka nga rin nasa Batanes kahit nandito ka nga lang sa Siargao. Kaya kapag nandito kayo, sulitin nyo na yung mga moment na nandito kayo. Kahit nga walang masyadong punong kahoy dito ay napaka-presko naman dahil sa malakas na hangin. Meron nga palang dalang drone si Sir Canegro Vlog at ayan nga tinatry nga nila. Mas gaganda rin kasi talaga ang view dito lalo na kapag may drone nga kayo.
Putik lang anta ko diri hawid sa liog. Kay ito.
At syempre, para mas masulit nga yung pagpunta namin dito ay ginawa na rin namin yung challenge. Di kasi namin ito nagawa nung unang pagpunta namin dito. Perfect nga rin talaga dahil tingnan nyo naman yung napakagandang view namin. Timing na timing nga rin talaga yung pagpunta namin dito dahil palubog na nga si Haring Araw. Kaya kung pupunta man kayo dito, mas mabuti nga kung ganitong oras para mas the best yung view at picture nyo dito.
We love Corregidor!
Hay nako, pag kaming dalawa talaga ni Panda Rider ang pinagsama, puro kabuangon ra gajud. Nung time na to ay mas gumanda na nga rin yung sunset. Tingnan nyo naman, ito na nga talaga yung pinaka the best sunset na nakita ko sa buong buhay ko. As in, sobrang perfect talaga. Yun bang tipong nakakawala talaga ng pagod at stress? Kaya payo ko talaga sa inyo, mga ganitong oras kayo pumunta dito para masaksihan nyo rin yung nasaksihan namin.
Tama na. Ako lang ko nakapicture na.
O di ba, kabuang gajud namo. Aw ako ra diay. Ilang beses na nga kami nagpabalik-balik sa bukid na to, pero first time ko lang talaga tong masaksihan. Sobrang saya ko talaga ng mga time na to.
Birthday Kanegro Vlog!
Magdidilim na nga rin talaga, pero ito naman yung napakagandang view na pumalit kanina sa sunset.
Nako, perfect.
Kanay sa
Ka-perfect diri, guys. Look at the kuan.
The mountain with the sky with overflowing of lava.
With overflowing lava. <laughs> Anyways, kinagabihan naman ay eto na nga yung ganap namin. Makikikain na naman nga kami. Grabe, thankful talaga kami dito sa mga friend ni Sir Kanegro Vlog na siyang sponsor ng aming hapunan ngayon. Talagang nag-prepare sila para sa amin. Sobrang dami nga naming mga pagkain ngayon dito sa lamesa. Mabubusog na naman nga kami for today's video. Dito talaga sa isla na kain is life talaga. Minsan nga, mas gugustuhin ko na lang dito tumira para ako'y tumaba. <laughs> Actually, ang dami ko nga rin talagang nakain at ako'y busog na busog na nga rin. Pagkatapos nga namin kumain ay naisipan nga namin na bumalik na dito sa may baybay. Napagdesisyonan nga namin na mag-stargazing dito. Char. Di nga pala namin niligpit yung tent namin kanina.
Hello, mga kaukay!